Ari day, ah, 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 maayong aga mga kauturan, ari man kita subong sa D W Y C Kapisanan Broadcasting sa mga Pilipino. May ari kitang uh, uh, bisita diri nga sa diin ini nga bata pag-interview naton kay uh, gintagaan ta sa sang uh, pagkaon nga sa diin nagutom siya, ginbaklan ta sa sang pagkaon halin sa Jollibee. Ara ang Jollibee oh. Na so diri nyo makita ang uh, lugar sang Jollibee. Kag sa diin makita nyo ang mga tahom nga lugar diri sa Bacolod nga sa diin sila naga pamlam paga pamalandong, no? Kaway bitay, kaway daw, kaway, kaway. Kaway ang puno. Na kaway. Ano maambal mo? Ano nga grade ka na? Ha? Ah, grade two ka na, grade two. I see. So, uh, subong dugay-dugay may klase ka naman, no? May klase ka. Ah. So, amo na siya si sino ngalan mo? Ha? Jenalyn? Oh, ang ngalan niya si Jenalyn. Ano masiling mo sa aton nga sa Bacolod dire? Masadya man o kung hindi? Masadya di sa Bacolod, no? So, namo nga uh, ay, sino ning imo nga kwan nga mga upod ni? Sino ngalan niya na oh? Sino ngalan na nila? Si Hello Kitty. Sino nang isa na oh? May mga ngalan na siya? Na, ara oh, mga mga kuring, mga kuring na siya. Kuring nga kwan. So amo dire mga kauturan ang uh, lugar sa Bacolod. So may ara kita nga nakilala nga bata, amo si Jenny Lynn. Si Jenny Lynn gieskwela siya uh, grade two. So nang uh, subong uh, bago lang sa katapos kaon kag uh, nag uh, uh, paulo pahuway siya kag nagpanyaga. So ano ngalan sila tinapay na day? Ano ngalan niya na? Ah, basi okay ukoy ukoy, ukoy ukoy na sa, no? Kita ka na mga kuan, no, mga lugar diri oh. Na. Oh, bakod oh. Kanta bitoy kabalak magkanta? Mga saot-saot. Hindi man, oh.
Sino sino nagtuga sang arka day? Sino nagtuga sang arka? Ha? Ay, kakabalo. Sino si Jose Rizal? Kilala mo si Jose Rizal? Away, ka man kilala kay Jose Rizal. Si Jesus siya, kilala mo si Jesus. So, sino na si Jesus? Ha? Ha? Papa God na siya. So, siya naghimo sang, sang kalibutan, no? Oh, buod siya si Papa Jesus, no? Okay. So, hello ba kay Papa Jesus? Hello, Papa Jesus. Hello, hindi pa nga subo ah. O, sige. So, ah, uh, karon na uh, ah, gapulupaway si Inday Jeneline. So, mga kauturan, ari makita nyo katahom sa mga lugar diri, oh. Ah. Na, amo na sila, oh. Ang aton maki mapialan diri mga kauturan amo ang uh, katahom sang plaza nga sa diin uh, kadamo sang mga kakahuyan nga perti katugnaw-tugnaw nga sa di makapamalandong kita kag maka uh, uh, una-una kita sa Ginoo nga nagtuga sang langit kag duta. So madamo gid masalamat mga kauturan. I'll see you on the next vlog. Bye-bye. Okay, I'll see you in the next vlog. Bye-bye.